What's up mga katropa? Andito ako ngayon sa aking province dito sa Tiaong Quezon. Yan. Ngayong umaga ay samahan natin yung aking kapatid sa kanilang pagbaba, pagbababa doon sa basta doon sa lugar na yon. Di ko alam kung anong lugar yon. Samahan na lang natin sila. Tingnan natin yung kanilang pag, pangunguha ng niyog. Kung paano ba nila ginagawa yon. Yan. Uh, okay. Let's go.
A few minutes later.
Yan, ito nga pala yung aming sasakyan. Yan, ito si Hidalgo. Hidalgo. Ah, ito yung sasakyan namin mamaya doon, papunta doon sa sa gubat. What? Yung kapatid ko. Magbababa sila ng niyog. Ah, samahan natin. Ah, sana wag niyo skip tong aking video. At panoodin niyo hanggang sa huli kung paano ba nila ginagawa yon. Pagbababa ng niyog dito sa Tiaong Quezon. Yan. Pa, papunta na kami doon sa pagbababaan ng niyog. Yan, ang kapatid ko nakasakay sa kabayo. Mamaya ako din, magta-try din ako pag nasa gubat na. Yan, mga katropa, yung dadaan ako dito sa Stelmating na tulay. Tulay na maliit, papunta doon sa, sa pagbababaan. Yan, yan. Talagang daming mga ano dito. Magubat pa rin talaga dito sa amin. Dahil mga puno, uh, puno ng kabayan. Napaka presko ng hangin. Okay. Antayin na lang natin dito sila dito sa ano. Diyan sila dadaan. Yan na, yan na sila oh. Ah, Hidalgo. At saka si Tugi. Baka mamaya kayo mahulog dyan, hindi kaya? Yun mga katropa. Susubukan natin sumakay dito sa sa kabayo.
Oh, hell no!
Oh, pero hindi pa ako nakakasakay dito eh. Hindi ba delikado? Teka.
Yan, tungtong. Sige, tungtong.
Ha?
Tungtong ka dyan.
Hindi niyan tungtong.
Oo.
Hindi eh.
Oo. Tandaan lang ako bibiglay.
Tapos doon ang shoot doon sa may ano, may bakid.
Oo, doon. Oo, dito ko upo.
Yung mga katropa, sasakay tayo sa, sa kabayo. Tetestingin natin kung marunong talaga akong sumakay. First time kong sumakay sa kabayo.
Check the mic and make sure it sound right, boy.
It sound right, boy.
It sound right, boy.
Sound right, boy. Sound, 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 sound right, boy. Sound, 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 sound right, boy. Sound, sound, sound,
It sound right, boy.
sound, sound, sound right, boy. Sound, sound, sound,
It sound right, boy.
Gubat. Yan. Pero na, napaka maliwalas dito sa lugar na to. Oh. Ayun sila, nagbababa sila doon. Oh, sina Kuya Ilong, yung kapatid ko, yun ang hanap buhay nila dito sa lugar, sa amin lugar, sa Tiaong Quezon.
Yan, sana i-subscribe niyo itong aking channel. Huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe at pindutin ang notification bell para po lagi kayong updated dito sa mga video na nilalabas ko. Yan. Mamaya po titingnan natin yung ano naman, yung pagtatapas nila. Pagka naipon na nila tapos tatapasan nila yon. Tawag dito, pag yung pagtatapas kasi pagbabalat ng niyog yon. Yan. Ayos yan, ayos yung magtapas. Maganda rin niya sa katawan kasi nakakalakas ng resistensya yan. Ating ating i-interviewin yung aking kapatid kung ano ba yung ano niya sa pagtatapos. Ano bang ginagamit mo pang uh, equipment mo dyan sa ano, sa pagtatapas?
Goma. Ang tawag ay sapi kung tawagin.
Tapos pakita mo, pakita mo alin ano anong tawag diyan?
Yeah, yan.
Yan. Sapi yan, sapi.
Oh, sapi yan.
Tapos yung nasa tuhod
Kasama din yan doon sa sapi.
sa ah
Para <clears throat> kung malinis mo yung short mo, hindi masyado madudumihan.
pa ayun. Tsaka para din mas maganda yung hagod ng niyog pag yan, pagkatapos na ganyan, para pag tumatama doon doon sa goma, dire-diretso yung ano niya, yung bagsak doon sa may tapasan.
Oo.
Diba? Napakabibilis. Yan mga katropa, yung mga niyog yung binibili sa palengke. Yan yun, dito nang gagaling yan sa amin, sa Tiaong Quezon. Yan. Sila yung mga nagpapakahirap niyan. Na mamaya ating interviewin din yung nag nagbababa doon, yung kakawitan nyo kung tawagin dito sa amin. Oh, di ba? Napakabilis magtapas oh. Ayan. Napakabilis siya magtapas oh. Oh, di ba? Ang dami na agad natapasan niya. Simple lang oh. Ayan yung ating magkakawit, si Kuya Ilong yan oh. Kaway-kaway mo kaya. Yan ang magkakawit natin. Ilong. Yung isang yon, yung mag-ipon. Yan. Bilis magtapas oh.
Yo mga katropa, susubukan naman natin ngayon magbalat ulit, magbalat ng niyog. Yun, gamit yun, yung pantapas na yun. Kung marunong pa talaga akong magbalat ngayon. Kasi dati, ginagawa ko din to. Yun, kapatid ko yun. Yung, yun, yun, namamahinga yun. Ako muna daw papalit.
Ginagawa mo.
Yo mga katropa, binabalatan ko na. Parang sablay ah.
Kaya simple yung pag pagtapas dito at yung buhay probinsya talaga. Dito napakaliwalas, presko, malamig ang, kahit sobrang init na ng panahon, malamig pa din. Yan oh. Saka simple-simple lang yung hanap buhay. Yan. Din niya, mahirap din mga kawit. Yan, tabasin mo para makita mo yung mga niyog. Yun oh. Napakasipag naman talaga ng ano, yung mag-iipon oh. Yan, ganyan mag-ipon ng niyog. Pagkakuha doon sa taas, babagsak, tapos
Magic.
yun, ipunin ng ganyan. Yan yung ating masigasig na magkakawit, tare.
Oh my God! Wow!
Tama naman kung kumawit eh, talaga namang ah, ah, ah. Pagka daw walang hanap buhay, wala bibiling bigas. Yan, ganyan talaga.
Pag pagkain.
Buenas mo naman.
<laughs> Yan. Pero happy pa rin.
Kilala kong kaliskis mo, oy.
Oh, wow. Yan, nandito na ako sa sa parang dito sa amin. Uh, kadarating ko lang galing sa doon nga sa gubat na nagbaba ng niyog. Salamat nga pala sa aking mga subscribers sa inyong pagsuporta sa aking YouTube channel. Uh, shoutout nga pala sa Kabi Riders Group na Tropang Cavite. Shoutout din sa aking mga subscribers na patuloy na sumusuporta sa aking YouTube channel. Yan. Maraming maraming po salamat sa inyong lahat. Uh, gagawa pa rin ako ng mga videos about dito sa Team Kalikasan. Sana nag-enjoy kayo sa panonood ng aking video na ginawa ngayon. Yan, ating dinayo yung gubat para tingnan yung mga pagbaba, pagbababa ng niyog. Kung gusto niyo rin magpa-shoutout, yung i-type nyo lang dito sa video na to, yung shoutout Kuya Tolits. Nakita ko yung comment nyo, isa-shoutout ko kayo sa susunod kong gagawin na video. Yun lang, maraming maraming salamat sa inyo at God bless po sa lahat.